Bilang patunay ng patuloy na pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mapag ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino, naitala sa uling buwan ng 2023 ang pinakamabagal na ng presyo ng mga piliin at serbisyo sa bansa o ang inflation ayon sa Philippine Statistics Authority. Yan ang gulat ni Rod Lagusan. Naitala sa uling buwan ng 2023 ang pinakamabagal na inflation rate. Bumagal sa 3.9% ang naitalang inflation o pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Disyembre 2023 kumpara noong Nobyembre 2023 kung saan naitala ang 4.1%. Ayon sa Philippine Statistics Authority, nasa 6% na italang average inflation noong nakaraang taon. Paliwanag ni PSA National Statistician and Civil Register General Undersecretary Claire Dennis Mapa, pangunahing dahilan ng mas mababang inflation ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, tubig, kuryente, gas at iba pang langis. Ang bag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng housing, water, electricity, gas and other fuels ay ang mas mabilis na pagbagsak ng presyo ng kuryente na may negative Inflation. Ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng LPG na may 3.6% inflation at renta sa bahay na may 3.7% inflation. Kasama din sa nakapag-ambag sa pagbagal ng inflation na ang food and non-alcoholic beverages, partikular na ang karne ng manok at kape. Ikinatuwa naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbaba ng inflation. Ayon sa Pangulo, patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan para mapabuti ang kalagayan ng ekonomiya ng bansa. Ngayon, 2024, mas palalakasin pa ng kasalukuyang administrasyon ng programa sa agrikultura at ang pagkakaroon ng mga hakbang para mapanatiling mura ang mga pangunahing bilihin. Sa bahagi naman ng National Economic and Development Authority, siniguro nito sa publiko ang patuloy na pagbabantay sa presyo at maging sa inflation risk. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisakan, mahalaga ang pagbabantay sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Kasama na dito ang pagpapatupad ng mga hakbang para matugunan ang parehong short-term at long-term na mga hamon kaugnay ng inflation. Kaugnay nito na kapag ambag naman sa naitalang inflation nitong nakaraang buwan ang cereal and cereal products na may 14.6% inflation, partikular na ang bigas. Ayon kay Yusek Mapa, mataas ang inflation rate sa bigas sa bansa noong nakaraang buwan na nasa 19.6%. Sa national average na presyo ng bigas, ang regular meal rice na nasa 48 pesos ang kada kilo nitong December 2023 kumpara sa 46 pesos noong nakaraang November 2023 based on the data uh, mula January to July last this year uh, mababa yung inflation ng rice uh, ang mga nasa two just above 2% no so which means that uh, if the price of rice continues to be at that level noong December we would expect a higher rice inflation the coming uh, months until uh, August Ayan nakita na mataas ang pag-akyat ng presyo ng bigas kumpara sa ibang mga bilihin na kanilang binabantayan. Rod Lugusad, para sa bayan.